Guys, ako pala si Yancy Rimando. Yan, gumagawa tayo ng isang kwarto ngayon. Yan. Ah, titingnan natin kung anong kalalabasan ng aking gawa. Yan. Ah, nabubungan na namin. Ngayon eh, ako nang gagawa ng uh, finishing. Yan. Kaya huwag natin patagalin to. Tingnan natin kung anong resulta ng aking gawa. Let's go. Ay, salamat. Okay yung gawa ko, ano? Maghapon ko tinapos yan. Yan, tingnan nyo, mga kaibigan. Oops. Yan, yan lang muna tinapos ko maghapon. Yan, bukas naman yun. Yan. Ah, di pala biro magmason, no? Contraction, masakit sa kamay at saka sa balakang. Kaya yun, sinusubukan ko uh, buhay, contraction. Uh, mahirap, mga kaibigan, mga bata, mahirap. Kaya bukas naman, abangan natin ang uh, part two. Yan, hanggang dito na lang mga kaibigan, salamat panonood.